Ano, at uh, balik tayo sa ating uh, vlog kung saan natin na uh, unti-unti pinapaliwanag yung mga nangyayari sa C V T natin, no? So medyo matagal din nung uh, last na upload ko ng video, and yun nga, pasensya na kayo kasi nga medyo maraming gawa, madaming iniintindi ang uh, inyong papi, no? Ang dami kong uh, mga kailangan tapusin at uh, mga problema na kailangan natin lagyan ng solusyon. So yun nga, dito tayo ngayon, ano ba pag-uusapan natin? Pag-uusapan natin ngayon is about flyballs. Okay? Bola. Kasi nakita ko sa mga comments ninyo na nanghihingi rin kayo ng idea about sa flyball. So, gagawin natin ngayon, subukan ko ipaliwanag sa inyo hanggang sa abot ng aking makakaya kung para saan ba talaga to. Ano ba ang pagkakaiba ng mabigat versus sa magaan na bola? Okay? So, unang-una sa lahat, um, marami tayong grams ng bola o bigat ng bola na available ngayon sa market. And um, madalas na pinagtatalunan uh, is ano ba yung uh, mas maganda? Mas mabigat na bola o mas magaan na bola? Okay? So, para saan ba yung magaan na bola? No? Umpisa na kagad natin. Normally, ang magaan na bola is ginagamit kung gusto mo na ang motor mo is malakas ang arangkada. Okay? So, para saan naman yung mabigat na bola? Ang pinaka-purpose ng mabigat na bola is normally nagiging pangdulo siya. So, paano nga ba nangyayari yun? Paano nangyari na yung magaan is para sa malakas ang arangkada at yung mabigat eh para sa malakas sa dulo? Okay, so breakdown natin sa isa-isa. So meron ako ditong sample. Okay? Sample ko dito is um, Speed Tuner Pulley Set version two para sa Aerox. Okay? So, paano nga ba nang paano nga ba gumagana ang bola? Okay. So, umpisa natin sa paglalagay nito. So, pasensya na kayo, medyo maalog ha, kasi hindi talaga to pang Aerox. Parang pang M S I one two five ata to or pang M three. Okay? So, ayan. So, sample lang naman natin siya. Sorry, sorry, sorry. Hindi, hindi prepared ang papi ninyo, no? So, lalagyan ko lang siya ng bola, yung pulley natin.
So, syempre, placement ng bola, ganito. Yan. Ganyan ang placement ng bola natin. So, paano nga ba natin masasabi na para sa arangkada, para sa dulo, o paano ba gumagalaw at nadidistinguish natin na pang-arangkada o pandulo yung bola na ginagamit natin? So, kung papansinin ninyo, ay sorry. <laughs> So, papansinin ninyo, nakasalpak na yung dalawang bola natin dito sa loob ng roller. Ah, uh, nakasalpak siya dyan. Tapos, ang posisyon ng pulley and drive face natin kapag nakasalpak sa panggilid natin is nakaganito. Okay. So, etong, etong ganitong posisyon ng pulley and drive face is habang naka-idle ang motor natin. Okay? So, ito ang belt. So, may sample din ako dito na belt. So, nakaganyan siya. Naka-idle siya niyan. Sa ganitong posisyon. Okay. So, ganyan ang pinaka-posisyon niya. Ngayon, paano nga ba gumagana yung arangkada at saka yung dulo? Paliwanag ko sa inyo. Kapag ang pulley mo ay merong karga na mabigat na bola, ang mabigat na bola po is mas malakas tumulak ng backplate. Okay? Mas malakas po siyang tumulak ng backplate or mas mabilis niyang itulak yung backplate ninyo para ipitin yung belt ninyo at umangat hanggang sa dulo. Okay? Ganun po ang trabaho ng bola. Okay? So yun, yung ganun, mas mabigat na bola, mas malakas or mas mabilis tumulak sa backplate para ipitin yung bola or yung belt paangat sa pulley ninyo at saka sa drive face ninyo. Ganun po ang mabigat na bola. So papaano naman, halimbawa, kung magaan ang bola mo? So the more na mas magaan ang bola mo, ang nangyayari is mas maliit yung pwersa or mas konti yung pwersa ng bola para iangat yung belt ninyo sa ibabaw ng pulley and drive face ninyo. Ganun po siya. So normally, kapag mas magaan ang bola mo, ang angat ng belt mo is ganyan lang. Hindi ko sinasabi yung eksakto ha. Ganito lang siya umangat. So mas mababa kumpara mo sa mas mabigat na bola na iaangat niya talaga hanggang sa dulo. Okay? So ngayon, mag-iisip ka. Ang bola kasi po, the more na mas mabigat, eh, Mas malakas yung pwersa kapag umikot ang pulley. Okay? So kapag umikot ang pulley, dire-diretso, dire-diretso. Ang bola po kasi is lumalabas. Okay? Pag lumabas ang bola, dyan na nakadepende yung klase ng arangkada or klase ng takbo na meron ka. Alright? So kung mapapansin ninyo, ayan po yung bola natin. Oops, sorry. Yung bola natin, nakasalpak, no? Ayun yung bola natin. Tinutulak niya yung backplate pabuka or palabas. Ganyan po siya. So kapag tinulak na niya ng pagkagamit mo ng bola is mas mabigat, mas mabilis niya maitutulak yung backplate mo para bumuka and at the same time, para umangat yung belt. Ganun po nagtatrabaho yon. So kung mas magaan, mas maliit yung tendency na bumuka yung backplate nyo para ipitin yung belt ninyo at umangat hanggang sa dulo ng inyong pulley and drive face. Okay? So meron pa mga nagtatanong, ano bang mas magandang combination? Ano bang pwede sa arangkada at ano bang pwede sa dulo? Technically po, hindi po na, um, paano ba? Hindi natin mapagsasabay ang arangkada at dulo. Okay? Kasi po, um, lahat po yan nakadepende para sa akin, ha? Nakadepende sa total weight ng bola ninyo. I am not saying na mali yung mga nagsasabi na um, i-combination mo ng ten twelve para magkaroon ng arangkada plus dulo. Hindi po ganun nagtatrabaho ang bola. Okay? So total weight pa rin po ang pagbabasihan natin based on my own opinion po ito ha. Total weight pa rin po ng flyball na ilalagay ninyo ang masusunod. Para po sa aking opinion lang to, no? Wala po ako sinasabing may mali, wala po ako sinasabing mas tama si ganito at mas tama si ganyan at mali ang sinabi ni ganito. Hindi po ganun. So again, based on my own experience and based on my own opinion, um, total weight pa rin po tayo magbabase. So marami nakaka-experience, marami nagsasabi na pagkagantong settings ng bolang kinabit mo, meron kang arangkada at meron kang dulo. Well, ano na po yun? Jack, yun po yung pwede ko siguro tawaging jackpot ang pagkakaset. Napaka ano nun, um, papaano ba? Napaka-gifted po ng motor na yun kapag gano'n ang nangyari. Or siguro sabihin natin sobrang galing ng nag-set. Pero yun nga po, uh, trabaho po ng bola is itulak yung backplate ninyo pabuka para maipit ng pulley ninyo, para maipit ng pulley ang belt paangat po. Ganon po ang trabaho ng bola. So the more na mas magaan ang bola ninyo, mas less yung pwersa niya kapag umikot ang pulley upang itulak ang backplate at ipitin ang belt ninyo. Kaya ang nagiging nang, ang nangyayari, kapag sobrang gaan ang bola ninyo sa na nilagay sa scooter ninyo, mas nagiging mahiyaw po ang tunog ng makina ninyo. Mas nagiging aggressive. Kasi nga po, the more na mas mababa ang uh, belt sa pag-angat sa pulley, the more na mas ma- nagkakaroon ng R P M. Ganun po siya. So the more na mas angat ang belt ninyo sa pulley kapag tumatakbo, or the more na mas mabilis umangat ang belt sa pulley, mas less ang R P M kasi mas mabigat yung dinadala nung makina ninyo sa total weight ng panggilid ninyo. Ganun po siya. Kasi ang belt po, habang nakaipit siya sa gitna, is the more naman na mas nakaibabaw siya sa torque drive sa kabilang side or sa panglikod. Ganun po siya. So the more na mas mabilis umangat, the more na mas mabigat yung hinahatak ng pulley ninyo. Dahil mas mabilis umilalim yung belt ninyo sa torque drive. Ganun po siya. Ganon yung nangyayari sa panggilid ninyo when it comes sa usapan sa bola. So yun po. Again, mas magaan na bola, mas mahiyaw, mas malakas ang R P M, mas maarangkada. Dahil nga, hindi kayang um, iangat ng bola yung backplate or hindi niya kayang pabukahin yung backplate para iangat ng sagad yung belt sa dulo ng pulley ninyo. Vice versa, ganun naman po sa mabigat. Sa mabigat naman, less ang R P M dahil mas mabigat yung dinadala niya. Dahil na iaangat niya kagad yung belt. Kasi nga, mabigat. So may tinatawag pa silang law of inertia. Uh, wala na po <laughs> oras para pag-aralan yon. Pero logic-wise po, ganun po ang nangyayari sa pyesa ninyo sa panggilid when it comes to bola or flyball. Mas magaan, mas uh, less yung weight para itulak yung backplate. Yan, mas, mas less yung weight para itulak yung backplate at iangat si belt sa dulo.
versus sa mabigat na bola na pag mabigat ang bola, mas malakas niyang maitutulak or mas mabilis niyang maitutulak yung flyball upang iangat yung backplate at upang paangatin yung belt sa dulo. Yun po ang difference nila. So, I hope uh, nakatulong po ako or na-unlock po kung ano man yung uh, mga natatago dyan sa isip ninyo na hindi ninyo masagot. So, yun lang po. Thank you so much po and um, ride safe always. Again, summertime, this is a, ito yung parating oras na mas madaming rider sa labas, mas madaming nagra-ride. Kaya samantalahin natin at the same time, always ride safe. Yun lang po. Maraming maraming salamat and bye-bye.